Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat live and direct mula po naman sa himpilan ng D Z J O, ang Spirit F M, C M N, Baler, Aurora.
C M N Live Nationwide.
George Balbero, magandang araw sa iyo. Hello George, good morning. George.
Dahil sa hanging amihan. Natala ng PAGASA Weather Station sa lugar na pumalo sa nineteen point three degrees Celsius na siyang pinakamababa at pinakamalamig na temperatura ngayong Pebrero. Naranasan yan kahapon bandang alas otso ng uh, gabi hanggang alas singko ng uh, madaling uh, araw.
Mula po nung February one hanggang ngayon. Bali kahapon po yung pinakamalamig na temperatura ang naranasan natin. Ah, kahapon po, ah, simula, simula ng alas singko, alas otso ng gabi hanggang alas singko ng umaga, yung pong pinakamalamig na naitala ay yung alas singko ng umaga. Ah, bali, ang temperatura po natin noon ay nineteen point three po. Yun po yung pinakamalamig na naranasan natin kahapon.
Ang uh, tinig ni Missus Uh, ni Ma'am uh, Alicia Malio, ang uh, officer in charge ng PAGASA Station dito sa Casiguran. Mas giginaw pa raw sa mga susunod na araw kung magpapatuloy ang pag-init ng hanging amihan. Kaya pinag-iingat ng ahensya ang mga residente, lalo na sa mga bata at matatanda o senior citizen na ugaliing magsuot kontra lamig upang makaiwas sa mga sakit gaya ng ubo at uh, sipon. Mula dito sa D Z J O, ang Spirit F M C M N Baler Aurora, ito si George Balbero nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
Maraming salamat, George Balbero, mula po naman sa himpilan ng D Z J O, ang Spirit F M, C M N, Baler, Aurora.
C M N Live.